Sa Luzon, UCI, sa may Ayala. Inantay namin yung Oh, gantay mo sila ng, ang tawag dito daw yung payout.
Dito mga ano.
Oh, ayan po si, ay po si
Interview. Ano masasabi?
Pare Patrick, ano masasabi mo, pre? Sa bakit dito <laughs> nandito ka?
Wala, may hulat lang ito.
Ah, may hulat lang.
<laughs> Wala pa, wala pa eh.
Wala pa?
Wala pa.
Oh, wala pa daw. May hulat lang. Sa service. Dito sa, oh.
Lumpia na kayo.
Luya na. Pre, luya na, pre. Luya na.
Wala na kaon. Isa ka case?
Plaster isa ka case. Oh.
Hindi na bayad.
Oo. Po, kauwi pa lang natin galing sa kasi may nagbigay daw sa amin ng kinuha yung ID. May ano daw. Tapos wala man kaming napala, mga ka-alright. <coughs> Ang oras ay alas 10:30 na po. Shout out po sa lahat na lahat nating nag-subscribe sa ating YouTube channel, pati mga lahat ng viewers na walang sawang nanonood sa ating mga videos. Maraming salamat po. Wala, yung pinuntahan namin, wala kaming napala at walang nakuha. Pati yung ID namin, hindi namin nakuha. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.